Maganda sana kung invisible tong selfie stick ko mga dre, no? Ayos ba? Ayos ba yung haba? <laughs> Parang mas maganda eh, no? Kasi nakikita nyo lahat eh. Tingnan ko uli yung sulat mga dre, no? Nasanay na ako eh. <laughs> Baka sakali, hindi ako nawawala ng pag-asa na dumating yung ibang mga sulat na inaantay ko mga dre, no? Ganun tayo ka, ano eh, ka-devote, katiwala dito sa ano mga dre, no? Sa sistema ng ano, ng Canada Post. Papatingin sa akin yung mga dumadaan. Okay mo yung field of view mga dre, di ba? Scotiabank. May kahati pa kami sa ano mga dre. May kahati pa kami dito sa mailbox na to. Kasi yung sa address namin, dalawa eh. Dalawa yung ano tawag dito. May A tsaka B. Okay. Thanks.
Okay.
Okay.
Okay, let's go. Yeah. Hi.
Hi, my friend.
How are you doing?
I'm very good, thank you. How are you?
Sorry, let me open my letter box.
Yeah. Do you have a mail?
Oh, yes.
St. Vincent de Paul, contact Costco, whose Costco is this?
Let me go. Let's go, let's go, let's go.
Okay, tinawag yung Costco.
Let's go, let's go, Maria. Sorry.
No worries.
Let's go, Maria. Let's go.
Pag hindi sa akin yung sulat, mga dre, ibabalik ko. Ngayon, sa likod ako dadaan kasi wala akong susi dito sa harap mga dre, no? Yan yung main door eh. So, meron kaming galing sa Costco na titingnan mo kung may makakabudol sa'yo. <laughs> Sabi nga ni Mark, di ba? Kung meron, edi puntahan mo sa Costco. Uy, baka nandito na yung ano. Yung ano ba to? May tawag na ano, may cashback sa Costco mga dre, no? Pero oo nga pala yung membership namin sa Costco, pinakancel muna namin kasi ano eh, magpapalit nga kami mga dre ng ano, ng membership kasi 100 ano eh, 140 na yung sa amin, no, yung may cashback. Eh, magkano lang naman yung naka-cashback? Kumbaga kulang pa, at least man lang sana kung makakalahati dun sa 140 yung naka-cashback, pwede na mga dre, no, na mag-ano ka, ano ka ba, yung anong tawag dun mga dre, yung mas premium yung kunin mong membership. Pero kung walang kalahati, magkano lang ba ang bayad sa ano mga dre, no, sa regular membership? Sabihin na natin ano, mga 60 or 70. Di doon ka na lang sa 70, 'di ba? Kasi kung hindi ka naman ano eh, madalas mamili. Kasi kami, bihira na kami mag-Costco mga dre, no? Tsaka konti-konti na lang yung pag-grocery namin eh.
Kusina red. Uy, may natira pa sa paksiw, oh. <laughs> Yung gulay mga dre, no? Next. Uy, soup mga dre. Naku po. Ano yan? Vietnamese sausage. Tsaka yung wonton soup mga dre, no? Mukhang ano ah. Mukhang nahiya sa atin yung nagluto kasi nung nakaraan, di ba? Paksiw tsaka kamote. Ba, meron pa rito. Talaga naman, no? Yun, oh. Chicken wings, oh. Panis. Eh, ano pa? Kainan na yan, mga dre, no? <laughs> Gutom na gutom na ako, eh. Yung kinain ko kaninang, ano, crispy pata. Konti yung natira, di ba? Siguro kakain na ako ngayon, 4:30. O, kakain na ako ngayon, mga dre, no? Ano eh, kulang yun, mga dre, no? Ang dami nung nakain ko. Pero hindi ako nabusog. Tumigil lang ako kasi nga kahit papaano na ano ako eh. Nakukonsensya ako mga dre, no? Nakukonsensya ako sa taba. <laughs> Sa pots.
A boy.
A boy.
Yeah. His name is Bob.
What?
Bob.
Bob. Oh, Bob. Hi, good morning.
Morning, how are you?
<laughs> I'm good, thank you.
Yeah.
Oh. <laughs>
Are you okay with dogs?
What?
Are you okay with dogs?
Yeah.
Okay, great.
I have a dog.
Oh, cool.
Yeah. So, where's the sliding?
You can follow me. It's just a small thing, here. When you open it, a little, like, I think it's really like nothing, but
I see. So it's, yeah. So, okay.
And just the screw.
Hey, Bob. No, it's a...
because you have something to eat.
You have something
Yeah, I have something to eat.
Yeah, yeah.
I hope you don't smell <laughs> my breath. Okay, let me grab my tools and yeah.
Yeah, take your time. Thanks. Do you want to drink something?
What?
Do you want to drink something?
Ah, no, I'm fine. Yeah, thanks. Thank you very much.
You're welcome.
Oh.
Tingnan natin. Para hindi tayo nakakahiya, sabihin nag-screw na lang, eh, palpak pa. That's it mga dre, no? Ganun lang kasimple. Okay, tapos na tayo mga dre, no? Punta naman tayo sa third floor. Yeah, this one?
Yep, and then here's the new one here.
I see.
Yep. I think that should be it.
Okay.
Let me know if you need anything else.
Ah, okay. Kayang-kaya to mga dre. Yun. Okay. Ito tayo rito. Ano tong isa? Ba't may ganito? Ah, okay. Ha? Ano to? Quick release? Ang daming ano. Ngayon lang ako nakakita ng ganito mga dre, no? Ang dami. Patay tayo dyan. Ano to? Install weight there. Hindi, nakakalito yan. Tingnan natin to. Ah, okay. So, iko-connecta ko siya dun sa ilalim na mismo. Ito, no. Oh. Buti na lang maganda yung camera natin mga dre, di ba? Ang ganda ng field of view, no? Okay. Anong sunod? Ito. Ah. Okay. Parang maganda ano to mga dre, no? Maganda i-install to.
Hindi katulad ng ano, wari ko mahal to. Kasi nung pinapagawa sa akin to mga dre, no, alam ko kung ano to eh. Parang may ano siya, may pagka-OCD. Yung may-ari nito, yung anak ng amo ko. Ano siya, hindi siya mapakali sa mga konting detalye. Kaya sabi ko sa kanya, mas maganda ikaw ang tumingin ng ano, ng gripo. Kasi I know you kako. Mamaya pumili ako pagkatapos hindi mo gusto. Kaya siya yung pinatingin ko. Ganito pala siya. Nakalawlaw siya mga dre, no? So, yung nasa baba, siya yung counterweight niya. Ito. Yan o. Yun. Para mahila siya mga dre, no? Kailangan kong pagdugtungin. Ito. May pipindot ah. Ah, okay. Galing, di ba? Oh. Gusto ko to, oh. Pang mayaman. Mainit na siya. May nakalimutan pala ako mga dre. Kasi tingnan nyo ah. Okay. Hindi siya bumabalik, di ba? Dapat babalik yan eh. <laughs> Nakalimutan ko to mga dre. <laughs> Ito yung counterweight niya pala. Pambihira. Oh. Napakabulok, di ba? Yan oh. <laughs> Para mahila siya palagi. Para babalik siya. Ito ang kailangan kong i-install. Para saan to? Okay. Ganyan lang siya mga dre, no? Dead weight lang yan. So, ang purpose niya, para pag hinila ko, yun, babalik siya. Alright. That's it mga dre. Install done. Ito na naman ako mga dre. Ito na naman ako kung saan, kasi nga ang bilis kong nagawa eh. 'Di ba? Wala pang ano eh. Wala pang isang oras mga dre, no? Dalawang trabaho. Up. Andito na tayo mga dre sa ating susunod na gagawin. Dito madali lang naman mga dre, no? Kaya lang sabi ko nga sa inyo, nabobore ako pag ganito yung trabaho mga dre, no? Pangit ang kapaligiran, no? Flat na flat, no? I-adjust natin yung kulay niyan. Ting! <laughs> Alam nyo, tinanggihan ko tong trabaho na to mga dre, no? At gusto ko nga sana ibigay sa iba. Sinabi ko sa kanya, sa amo ko na may kinausap ako kako na gagawa niyan, hindi na ako. Sabi ko ganun kasi busy ako niyan. Ayaw niya naman pumayag. <laughs> Gusto niya ano, lalaki yung gagawa kasi nga iniisip niya yung Christmas tree, bubuhatin ba yung pag-i-install. Kaya sabi niya, dati kasi sabi niya, ang nag-aayos niyan yung pinalitan ko raw mga dre, no. Yung isa sa mga amo ko mga dre, yung lalaki, 80, 81 years old na yata, no. Kaya ang ginagawa nila ngayon, travel sila ng travel. Uy, pambihira oh. Claim it. <laughs> Paris, France pa nga dre, no. Dapat pala mapuntahan niya, no. I claim it. Uy, sa Belgium. Di ba? Eto, mga ano, kay Hassel Howard, Howard pala, no? Castle Howard, England. Egypt, yan mga dre. Isa sa paborito kong bansa, Egypt. Because of the mummies. Alexandria. Wow. I think yan yung plano nilang gawin mga dre, no? 1,000 places. Lagi silang ano, lagi sila nagta-travel eh. <sighs> 2 oras mga dre ang inabot natin. So, sa kabuuan, anong oras ba ako nagsimula? Mga alas 9 pasado mga dre, no? What? Alas 9 pasado? Oo nga, no? 5 oras? Kasama yung biyahe? It's not fair. Kung 3 oras lang yung babayaran sa akin. <laughs> Oo nga, no? 2:30 na mga dre. Wow, lastik na yan, no? Parang mali, ah. Akala nyo ganun, Pasko na naman eh, di ba? <laughs> Pharmacy.
What about the $10 bill?
<laughs>
Thank you.
Make a video, give us.
Ang hirap din mawalan ng trabaho. Napakaganda ng bagsak ng snow mga dre, no?
Nagtitingin ako ng ano, ng nakasale na mga pabango mga dre, no? Kasi nga, ba't bibili ka ng ano, regular price kung pwede namang nakasale. <laughs> Tede! <laughs> Kaya lang, tsambahan lang eh. 'Di ba? Kita ba? Yun? Kulit na itong kotse na to. Sa kanino kaya to? Basta lang nagpark dito. Ayos to ah. Ayan, dito na. Thank you. Kanino? Ako na. Ako na.
Nandyan sila.
Ako na. Okay. Thank you, boss, ah. Oo. Thank you, thank you. Ibang kalamay pala mga dre, no? Pakita ko sa inyo ah. Mga elastic na. Nako, kinikilig ako. Ano to? May bida-bida pa? <laughs> Bida? Ano to? Corn ano? Ano pa? Uy, ano to? Ah, chips, corn chips. Ba, ang dami na ito. Sa bahay na nga mga dre, no? Naglalaway na ako. Baka hindi ko pa mapigilan eh. <laughs> Uwi na tayo. Kararating lang yan mga dre. Ngayon, kanina lang yata dumating eh. Kaninang umaga. Si Boss Mar, galing ng Bangar. Ito pala yung pasalubong sa atin mga dre, no? Ang walang kamatayang, ano ba to? Nako po, ito mga dre, no? Sarap yung almusal nito pala, no? Daing na dilis yan mga dre, no? Pagkatapos, meron din tuyo. Pagkatapos, ito, pinagmamalaking produkto ng Candon. Ilocos, mga marami din ganito mga dre, diba? Yan, yung pinaputok na garlic. <laughs> Chichacorn ang tawag nila mga dre, no? Tapos meron din, eto, kamote chips. At ang pinaka-special sa lahat mga dre, etong ano na to. Pakita ko sa inyo para maglaway rin kayo. <laughs> Iyan, oh. Etong bibingka, mga dre, no? Tama ba? Bibingka ba yan? Ayan, oh. Pasalubong. Monica's, kalamay pala, mga dre, no? Kalamay galing sa Candon, Ilocos Sur. Eto. Diba? Pero yan ni Bea, hindi yan, mga dre, no? <laughs> Hindi kasama yan. Ayan po ang ating pasalubong na kinuha. Okay.